Ang pag-aaral ni Rizal sa Ateneo Municipal. Si Rizal ay nagpunta ng Maynila noong June 10, 1872 upang kumuha ng pagsusulit sa mga aralin ng Aral Kristiyano, Aritmetika at Pagbasa sa Kolehiyo ng San Juan de Letran. Naipasa ni Rizal ang pagsusulit pero nagbago ang isip ni Don Francisco. Mas pinili niya na sa Ateneo na lamang mag-aral si Rizal. Pumuntang muli si Rizal sa Maynila kasama si Paciano upang asikasuhin ang pag-aaral sa Ateneo. Hindi pa dapat tatanggapin ni Father Fernando si Rizal sa mga kadahilanang huli na siya sa pagpapatala, mukhang sakitin at maliit para sa kanyang edad. Sa tulong ni Manuel Serex Burgos, pamangkin ni Father Burgos, ay natanggap siya sa Ateneo. Si Jose ang unang gumamit ng apelyidong Rizal. Ito ang ginamit niyang sa pagpapatala sa Ateneo sa kadahilanang ang apelyidong Mercado ay pinaghihinalaan ng mga Kastila. Unang taon sa Ateneo. Upang mapagbuti ni Rizal ang kanyang kaalaman sa wikang Espanyol, siya ay nagpaturo ng mga aralin sa Colegio de Santa Isabel sa panahon ng kanyang pamamahinga sa tanghali. Sa unang linggo pa lamang ni Rizal ay nagkaroon na ito ng progreso sa pagsasalita ng Espanyol. At sa pagtatapos ng isang buwan, siya ay naging emperor. Si Padre Beck ang guro ni Rizal sa unang taon niya sa Ateneo. Noong bakasyon, taong 1873, si Rizal ay hindi naging masaya sa dahilan na nasa bilangguan ang kanyang ina. Lihim siyang pumunta sa Santa Cruz para dalawin ang kanyang ina at kinuwentuhan ang ina ukol sa kanyang pag-aaral. Pangalawang taon sa Ateneo. Dumating sa Ateneo ang ilan sa mga dati niyang kamag-aral sa Biñan. Nagsimula si Rizal sa pagkahilig niya sa pagbabasa at ang ilan sa mga aklat ay ang mga sumusunod. Count of Monte Cristo na isinulat ni Alexander Dumas, Universal History na isinulat ni Cesar Cantu na ipinilit niyang ipabili sa kanyang ama, Travels in the Philippines ni Dr. Feodor Jagor. Noong muling bumalik si Rizal sa Calamba upang magbakasyon, ay pumunta siyang muli sa kanyang ina. Ikinuwento ng kanyang ina ang panaginip nito kay Rizal. At sinabi ni Rizal na makakalaya ang kanyang ina sa loob ng 3 buwan. Ngumiti na lang si Doña Teodora sa hinuha ng anak. Makalipas ang 3 buwan ay nakalaya nga si Doña Teodora at naalala nito ang sinabi ni Rizal.
Pangatlong taon ni Rizal sa Ateneo. Wala pa ring magandang resulta ang pag-aaral ni Rizal. Naunahan pa siya ng kanyang mga kamag-aral na Espanyol sa wikang Espanyol dahil sa mga husay nila sa pagbigkas ng salita. Sa taong din ito ay lumaya na ang ina ni Rizal sa bilangguan.
Ikaapat na taon. Nakilala ni Jose Rizal si Padre Francisco de Paula Sanchez. Ang nasabing pari ang humikayat kay Rizal para mag-aral ng mabuti, lalo na sa pagsulat ng mga tula. Sinabi ni Rizal na si Padre Francisco de Paula Sanchez ay isang modelo ng katuwiran at pagsisikap para sa pagpapaunlad ng kanyang mga mag-aaral. Naging interno si Rizal sa Ateneo. Isa sa kanyang mga propesor ay si Padre Francisco de Paula Sanchez. Ayon kay Rizal, ito ay napakahusay na guro at itinuturing niya itong isang kaibigan. Ayon rin kay Rizal, si Father Sanchez ang kanyang paboritong guro.
Huling taon ni Rizal sa Ateneo. Nag-aral si Rizal ng pilosopiya, physics, chemistry at natural history. Hinikayat siya ni Padre Jose Villarada na itigil ang pagsusulat at iwan ang grupong Musa o Muses, subalit hindi ito sinunod ni Rizal. Ang kanyang mga naging guro sa kanyang huling taon ay sina Raimundo de Jesus, guro niya sa eskultura, Peninsula de Agustin Saez, guro sa pagpinta at paglilok, Padre Villaclara at Padre Minieves, iba pang guro sa huling taon ni Rizal. Nagtapos si Rizal sa edad na 16.